Ayan, para sa mga bagong agent or nagkaroon ng coins trading or na ganito na settings, or sa mga gustong sumahod using U S D T ng mga members, ganito lang yung mga master. Puntahan natin yung points. Ayan, and then withdraw now. Ayan, pag wala pa kayong link dyan, pindutin natin yung dalawang arrow. Hanapin ng U S D T. Ayan, pindutin natin kasi ako is naka, meron akong link, so view na lang. Pero pag wala pang link dyan, ang nakalagay is bind. Pindutin natin ang bind. Sa akin, view kasi ano, meron na ako. And then, password. Gawa ng password kung wala pang nagawang security password. Kung meron na, yun po ay gagamitin natin sa ating pag-withdraw. Every time na mag-withdraw, yun po ay ginagamit. So, lagi nating tandaan. Long press, enter, paste nyo yung link na binigay sa inyo ng agent. And then, submit. Ayan. So, submitted na. Di balik, balik tayo sa withdraw now. And then, i-enter na natin kung magkano yung ating sasahurin. Since meron tayong one hundred one na point, so ang pwede lang nating sahurin dyan is ten. ten lang po ang malalagay. Pero kapag user kayo, automatic na po yun is confirm na lang. Sa amin kasi na agent is by ten dollars lang kami. Kung halimbawang two hundred, so lagay namin dyan twenty. Pag one hundred, lagay namin ten. Ganyan. So, ten dollars, meron tayo. Confirm. So, ganyan ang lalabas. Ayun na yung ating coins. Exchange coins lang pindutin. So, ayun na. Ganun lang mga master. Tapos na yung ating pag-withdraw. Back na. Balik na yan sa ating dashboard. So, ayan na yung natira. Yung butal ang natira. Pag agent ka. Pero pag users ka, lahat yan mawi-withdraw mo lahat.